Hi guys! Another day, another vlog! So for today's video, may importante nga pala kami pupuntahan ni Kuya. Ako nga muna ang kanyang kasama dahil hindi pa nga binibigay ni Lord ang kanyang special someone. Ay! At kahit hindi pa nga binibigay ni Lord ang kanyang special someone, ay marami naman siyang babae. Babaeng kapatid, tsari. <laughs> Medyo malayo nga ang aming pupuntahan kaya naman kailangan talaga maaga kami nakaalis. Kaya lang mabagal si Kuya kumilos kaya naman tanghali na talaga kami nakakilos at nakaalis nito. O diba? Nakakaloka ka talaga kuya. At syempre dumaan tayo sa tamang daanan. Waiting nga muna kami dito ng aming sasakyan dahil nga pupunta muna kami ng Baclaran nito. Medyo malayo ang aming pupuntahan mula sa bahay hanggang doon sa Caloocan ay mag-aapat na sakay kami. Bali walong sakay nga kami balikan nito kaya dapat talaga maaga kami nakaalis para maaga di kami makauwi. Buti na lang talaga ay dito kami dumaan sa may Cavitex para naman medyo magaan ang aming biyahe. Makalipas nga ng isang oras kalahati at nakarating na nga kami dito sa may Baclaran. Dito nga pala kami sasakay ng L R T at buti na lang talaga ay hindi nga gaanong matraffic. Medyo maaga din kami makakarating sa aming pupuntahan. Dito nga pala kami dumaan sa may simbahan. Naaalala ko nga noon madalas dahil nandito nga kami dahil nga malapit lang naman ang bahay namin dito. Nung time kasi nasa Parañaque pa kami nakatira ay malapit lang talaga ito sa amin. Isang sakay lang at makakarating ka na nga talaga dito. Pero ngayon dahil nga nasa malayo na kami ay hindi na rin talaga kami makapunta dito. Pag nagpupunta nga kami dito ay parang dayuhan na talaga ako. Parang iniisip ko na parang hindi kami dito lumaki sa may Parañaque, o diba? Dito nga pala ako dati nagtatrabaho kaya naman wala naman nagbago dito sa lugar na to. Bukod nga sa malinis at wala na rin gaanong mga tao na pakalat-kalat, charing. Dito nga lang kami sasakay sa may L R T kasi para mabilis lang din ang aming biyahe. Dahil pag magbabas pa kami ay baka hapon na kami makarating sa aming pupuntahan, o diba? Mura lang naman talaga dito ang pamasahe kaya mas the best talaga na kapag dito ka talaga sasakay. At buti na lang talaga ay walang gaanong tao dito. Bago nga ang lahat ay bumili nga muna kami dito ng ticket. Nakakatuwa nga lang dahil may paganito na talaga sila, may pa-ticket vending machine na talaga dito. Hindi na rin magiging hassle sa mga taong sasakay at meron naman talaga ditong manual na pwede kang bumili talaga ng ticket. Pero mas pinili ko nga na dito na lang bumili dahil nga walang gaanong pila. Pero nakakaloka naman itong machine na to dahil nga ayaw tanggapin ang aming pera. Hindi ko nga alam kung bakit, baka nagkakamali ako kaya naman inulit ko ng inulit. Pero ayaw talagang tanggapin ng aking pera nitong machine na to. Hindi ko nga alam kung bakit. Napapahiya na talaga ako dahil nga may pila nga dito sa aking likod.
Isinusuka nga nito ang aking pera pero hindi ako sumuko. Inulit ang inulit ko lang talaga ito para naman maayos at makabili na rin ako ng ticket. Grabe, hiyang-hiya talaga ako dito dahil nga sobrang daming tao sa likod ko. Kaya hindi ko alam kung anong gagawin ko pero inulit-ulit ko lang talaga at ayaw talaga nito tanggapin ang aking pera. O di ba nakakaloka, sinusuka niya. Kinapalan ko na nga yung mukha ko dito at nagpatulong nga ako kay kuya. Pagdating kay kuya ay umandar nga itong machine na to. Mukhang ayaw sa akin talaga ng machine na to. Alam ko naman na marami akong mali pero sobra naman na yata pati machine ayaw sa akin. Charing. Naayos nga pala itong machine na to dahil nga masyadong tupi ang aking pera. Maarte pala yung mga ganitong machine dahil nga ayaw na ito na masyadong tupi. Dapat medyo maayos ang ating pera. At ayan na nga, ipapasok na nga natin dito ang ating ticket para makasakay na nga tayo sa taas. Hindi naman first time namin sumakay sa mga ganito pero sa tuwing sasakay nga ako ay parang naninibago ako dahil minsan lang naman talaga kami pumunta ng Maynila dahil nga malayo na ang aming bahay. Kaya sa tuwing nakakakita ako ng tren ay naninibago at namamangha talaga ako, o diba? Taong bahay yarn. <laughs> At pagkatapos nga nitong huminto ay syempre sasakay na nga tayo. Medyo marami nga tao ngayon siguro dahil nga uwi ang ngayong araw na ito. Ito nga pala ang unang istasyon nitong tren na to at unang istasyon nga ay nakatayo tayo. Medyo maraming tao nga pala ngayon kaya no choice tayo, tatayo ang mga person dito. Sa tuwing pupunta nga kami ng Maynila o pupuntahan kami na malayo, mas better para sa akin na sumakay na nga lang ng bus. Hindi sa pag-iinarte pero biyahilo ang person. Hindi na kinakaya ng powers ko ang makipagsiksikan dahil nga kalaban ko nga dito ay yung pabango nga ng pasahero at lalong-lalo na yung usok ng sasakyan. Madalas talaga kapag ganyan talaga ang nangyayari sa akin ay hindi talaga maiwasan na masusuka talaga ako sa biyahe. Kaya buti na lang talaga at thankful ako dahil nga nauso ang mask, dahil mula nung nagkaroon ng mask ay hindi na talaga ako nasusuka sa mga biyahe dahil hindi ko na rin talaga madalas naaamoy ang mga pabango ng mga pasahero. Kaya kahit fully vaccinated na ako ay nakamask pa rin talaga ako dahil malaking tulong talaga ito sa akin lalong-lalo na kapag lalabas dahil hindi ko na maaamoy ang usok ng sasakyan. At makalipas nga ng tatlong oras nakarating na nga kami dito sa M C U Caloocan. At stay pretty muna tayo dito. Ay, charing, still waiting nga pala muna tayo dito dahil nga bawal mag-video sa loob. Makalipas nga ng ilang oras dito ay natapos na nga rin si kuya. Balak nga sana muna namin gumala pero baka mag-cut off nga ang L R T kaya uuwi na nga kami. Pero bago nga ang lahat ay nag-cash out nga muna siya dito dahil wala na nga kaming pamasahe.
At pagkatapos nga ni kuya ditong mag-cash out ay dumiretso nga kami sa may seven eleven. Bibili lang talaga kami dito ng makakain namin dahil nga anong oras na. Nagugutom na talaga ako dito dahil hindi pa talaga kami nagtatanghalian. Balak talaga namin kumain muna sa may McDo pero dahil nga magkakatop ang L R T ay uuwi na nga lang din muna kami. Dahil ayaw nga talaga ni kuya na magbus dahil nga medyo malayo at baka gabing-gabi na talaga kami makauwi nito. Kaya bumili na lang talaga ako dito ng putlong dahil ito nga yung gusto kong kainin. Nakakaloka naman itong putlong na to dahil sobrang init. Kitang-kita nyo naman talaga ay umuusok pa talaga. Sa daming hotdog nga dito na nakalagay, hindi ko nga alam kung anong kukunin ko. Kinuha ko na nga lang yung kulay brown dahil longganisa flavor nga ito. Pero bago nga ang lahat ay babayaran na nga natin at wag natin tatakbuhan. So dito ko na nga tatapusin ang aking vlog. Don't forget to follow and subscribe sa aking YouTube channel and Facebook page. Padamay na rin po ng TikTok. Thank you for watching.